Okay, mga HubbyBees, mamimigay tayo ng pasalubong.
Yeah!
So, eto na nga mga HubbyBees. Today, papunta kami ni Hubby David sa HubbyBee Building para bisitahin naman yung mga staff namin doon. Kasi ever since nung dumating kami ni Hubby David from our Europe trip, hindi pa kami nakapunta at nakabisita. Para naman mabigay din namin yung mga simpleng pasalubong namin sa kanila, tsaka yung niluto ko na bihon canton. May mga nabili akong konting pasalubong para sa kanila and I'm sure ma-appreciate nila yan kasi ang importante naalala namin sila. And at the same time, hindi naman importante kung mahal or mura yung mga binibili niyong pasalubong, diba? Ang importante, naalala niyo yung papasalubungan niyo. And dun sa mga nagko-comments na mahilig lagi mag-compare na kesyo, bakit ganyan ang binigay mo kay ganito? Bakit ganyan? Dapat ganito na lang. Dapat si ganito, dapat si ganyan. I think dapat matutunan po natin na maging grateful tayo, diba? No matter how big or small yung binigay sa atin, it's the thought that counts, sabi nga nila, diba? So iwasan po natin mainggit, iwasan po natin na mag-compare kasi wala po yung uh, idudulot na maganda para sa atin. And most importantly, wag po tayong feeling entitled. And we're here na sa HubbyBee Building. Namiss mo dito?
Yeah.
Let's go, pasok na tayo.
Pamigay tayo pasalubong.
Yes, let's go. So nagdala tayo ng bihon canton tapos pina-order ko na rin sila ng chicken para may kapartner ang ating bihon canton. Dumating na ba ang chicken natin?
Thank you.
Ay.
Hi, sir. Kumakain po kami.
Ah, ayan, may dala akong pansit. Ayan, oh, meron tayo dito. Nagpa-order tayo ng chicken dito. So ito na yung ating pansit. O, pwede nyo kainin, pwede din merienda. So mamimigay na tayo ng mga pasalubong dito sa HubbyBee Building. Una kong bibigay muna itong kay uh, Uncle tsaka kay Raynor. Raynor! Nasa si E G Boy? Si Uncle. O, ito na pasalubong niya. From Europe. Kaya sa yung dalawa yan.
Ay, thank you.
Yan. Pati yung kay Mama, galing kay Queen Bee, nandyan.
Thank you po.
So, nabigay na natin yung kay Uncle at Raynor. Next naman ito, yan. Bibigyan natin sa ibang staff natin dito.
Sama ko.
Halika, sama ka sa akin. Bigyan natin ito ang ating pasalubong. Okay, mga HubbyBees, mamimigay tayo ng pasalubong.
Yeah!
Ang pasalubong niyo ay...
Ay! Tumatalon-talon na sila.
Tumatalon sila, alam mo, ang ganda-ganda ng pasalubong. Namili na naman kami ng keychain. Diba? Yan.
Keychain lang naman yung pasalubong.
So, mamimigay tayo ng pasalubong ngayon ang ating...
First honor!
So, mabibigay tayo ng chocolate sa ating mga hobby staff. Okay, so...
San, san galing yung chocolates?
Here naman ito, galing ito sa... Binili ko ito sa Amsterdam.
Amsterdam, yeah.
Yes, okay. Ilan kayo dito? One. Dito kasama si Lindy. One, two, three, four, five, six. Six lang?
Ay, si Lindy na nasama sa bilang.
Tama ba? Six?
Di ka kasali, Lindy.
Six nga. Ay, hindi ka kasama. Ah, six.
Oh, pili na kayo dito. Meron na sila, nabigay na sa taas. Okay, so...
Oh, hindi na naman sinama si Lily.
Okay, go. Pili. Okay, go. Oh, ano pa? Kuya Alvin.
Thank you po.
Thank you.
Ah, pili.
Thank you po.
Thank you, sir.
Okay, ayan.
Thank you po.
Okay, ang next na pasalubong ay, ano, galing kay...
Hala, nalungkot si Lindy. Hindi daw siya kasali.
Meron pasalubong.
<laughs> Charot lang.
Happy po ako sa kanila, sir.
Meron pasalubong from, ano, bibigay daw ni, at, ni Ate B. Galing silang Singapore. Oh.
Wow.
Galing Singapore, galing kay Ate B. Oh, ayan, tigigisa kayo. Si, except si, ano, ito, one. Yung hindi yung sa'yo na sa bahay.
Thank you, Ate B.
Ah.
Okay.
Kuya Alvin.
Thank you, sir.
Ah, ito, pala kayo. Well, halika.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Allen.
Pili kayo.
Thank you po, ma'am.
Galing kay Ate B yan.
Thank you po, Ate B.
Thank you.
Tapos, mamimigay din tayo ng from France bracelet.
Ah?
Pero itong bracelet, ah.
Sa Paris!
Pa, from Paris pala. Ito for, ito lang yung panlalaki. Oh, Bob. Ano kayo, Kuya Alvin? From Paris yan.
Thank you po.
Nakalagay Paris. Oh, bracelet yan.
Thank you po.
Sa mga babae, mamimigay tayo ng bracelet.
Bangle.
Pero, ayan, mga bracelet para sa mga girls. Oh, okay.
Sa akin yung may
Oh, sino ba? Oh, may dilaw. Oh, pili na kayo.
Hala?
Pili na.
<laughs>
Pili kayo, Ate Chat. Pili na kayo.
Oh, mamili na, mamili na.
Oh. May white ka, oh, ayan.
Thank you po. Yes.
Sino ka? Ito rin, oh.
Thank you po.
<laughs> Anong sino ka?
Sino ka? Oh, yan lang, mga pasalubong niya. Happy ba kayo? Happy?
Happy na?
Diba? Pamibigay pa tayo isa?
Yeah! Meron pa! But wait, there's more!
Ah, mabigay tayo ng perfume.
Oh!
Kaya Alvin, oh, ito Tommy pang lalaki.
Ano yan?
Tommy for men.
Thank you po, sir.
Yan, oh, bag.
Tommy Hit. Oh!
Nababawan po ba kayo sa akin, sir?
Ano yung kay Bob? Davidoff Cool Water!
Okay, ano, kaya Ate Chat Davidoff din eh.
Yes.
Nahihila ako, di ko alam ah. Tapos, meron tayong biniling ganito from Zara. Dalawa yung laman nito. Tigisa si, yung magkambal dito, magkambal.
Dalawa yung laman yan.
Lagi magpartner si Len at saka si Tigisa kayo dito.
Yay!
Ba diba? Tapos itong isa, binigay, bibigay ko ito doon kasi magpa-birthday ito. Si, si Wen, para kay Wen ito.
Yes!
Yan.
Ano yan?
Pabango din, ganun din. Zara din siya.
Eh, Zara na set.
Oh, ayan.
Perfume and lotion.
Perfect lotion, oh, para sa inyo lahat yan. Sa lubang. Happy ba kayo?
Kay Lindy! Happy kayo?
Happy.
Happy sila. Si Lindy lang daw ang hindi. Charis! Charis lang.
Ang para kay Lindy ay palakpakan! <laughs>
Hindi kasi si Lindy nag-shopping na doon sa Europe.
O, kiss na.
Ha?